Sa Pilipinas, hindi lang basta pangalan ang mahalaga, pati na rin ang palayaw. Pero bakit nga ba may mga Pilipinong mas kilala sa kanilang palayaw kaysa sa tunay nilang pangalan? Ang totoo, ang palayaw ay simbolo ng ating kultura na pagiging malapit sa isa't isa. Isa rin itong paraan upang ipakita ang pagmamahal at pagiging malambing. Ngayon, alamin natin ang mga tradisyonal na palayaw at ang kanilang pinagmulan. Aldo, mula sa pangalang Romualdo. Ang palayaw na ito ay hango sa dulo ng pangalang Romualdo. Karaniwan itong ginagamit upang paikliin at gawing mas madaling tandaan ang pangalan. Asyong, mula sa Nicasio. Maraming tanyag na Asyong sa kasaysayan, tulad ng kilalang si Asyong Salonga. Karaniwan, ang tunog ng Nicasio ay pinaikli at binigyan ng mas palakaibigang dating. Bani, mula sa Bayani. Madalas itong marinig sa mga lalaking ipinangalan kay Bayani. Ang Bani ay mas maikli at madaling bigkasin. Kaloy, mula sa Carlo o Carlos. Isang napakapamilyar na palayaw para sa mga Carlos. Madali itong tandaan at may kasamang pagiging malapit at palakaibigan. Carding, mula sa Ricardo. Kadalasan, ang Ricardo ay nagiging Carding dahil mas mabilis itong bigkasin at mas matunog na pananalita ng mga Pilipino. Chato, mula sa Rosario. Maraming Rosario ang tinatawag na Chato na tila nagmula sa tunog ng gitnang bahagi ng pangalan. Choleng, mula sa Soledad. Isang sweet at old school na palayaw para sa Soledad. Masarap pakinggan, di ba? Cora, mula sa Corazon. Mula sa salitang corazon na nangangahulugang puso sa Espanyol. Ginagamit ito sa maraming Corazon sa Pilipinas. Doray, mula sa Dolores, Isadora, Teodora. Karaniwang pinaikling anyo ng mga pangalan na nagtatapos sa Dora, kaya nagiging Doray. Felicing, mula sa Felicissima. Isang matandang palayaw na nagpapakita ng pagiging masaya at positibo mula sa salitang feliz o masaya sa Espanyol. Gardo, mula sa Edgardo. Ang palayaw na ito ay mas malambing at madaling tandaan kaysa sa buong pangalan. Igno, mula sa Benigno. Karaniwang palayaw sa mga lalaking may pangalang Benigno, lalo na sa noong panahon ng mga lolo at lola natin. Iking, mula sa Enrique. Mula sa tunog ng gitnang bahagi ng Enrique, kaya nagkaroon ng Iking bilang mas simpleng bersyon. Juaning, mula sa Juan. Isang tradisyonal na palayaw para sa mga Juan upang gawing mas malambing at personal ang tawag. Huling, mula sa Julio. Ginagamit bilang endearing na palayaw sa mga Julio sa Pilipinas. Kanor, mula sa Nicanor. Madalas itong marinig sa mga probinsya at isa sa mga pangalang bihirang gamitin na ngayon. Kulas, mula sa Nicolas. Isang pangkaraniwang palayaw sa mga Nicolas, minsan may dagdag pang mang para sa matatanda, Mang Kulas. Lando, mula sa Orlando. Pinaikling bersyon ng Orlando na madalas gamitin ng mga kaibigan at pamilya. Selina, mula sa Angelina, Marcelina, Paulina. Karaniwang ginagamit sa mga babaeng ang pangalan na nagtatapos sa Lina.
Lito, mula sa Angelito, Joselito, Paulito. Isang cute at friendly na palayaw para sa mga batang lalaki na may ganitong pangalan. Maning, mula sa Manuel. Ang palayaw na ito ay ginagamit bilang affectionate name para sa Manuel. Maring, mula sa Maria. Isang pangkaraniwang palayaw na ginagamit sa maraming Maria sa Pilipinas. Monching, mula sa Ramon. Masayang pakinggan, hindi ba? Isa sa mga pangkaraniwang palayaw sa mga Ramon. Nanoy, mula sa Mariano. Madalas marinig sa mga nakatatandang Pilipino ang pangalan ay Nanoy. Pepe, mula sa Jose. Isa sa pinaka-iconic na palayaw sa bansa. Alam niyo bang Jose Rizal mismo ay tinawag na Pepe? Amparing, mula sa Amparo. Isang malambing at old school na palayaw para sa mga babaeng may pagalang Amparo, ang nangangahulugang protection sa Espanyol. Belay, mula sa Isabel. Karaniwang palayaw ng mga Isabel noong unang panahon. Minsan, ginagamit din ng Bebay sa ilang probinsya. Beloy, mula sa Isabelo. Mas friendly at casual na bersyon ng Isabelo. Berto, mula sa Alberto, Roberto o Edelberto. Dahil mahaba ang pangalang ito, madalas itong pinaikli sa Berto para sa madaling pagtawag. Karing, mula sa Caridad. Mula sa salitang Espanyol na Caridad na nangangahulugang charity o kabutihan. Concha o Conchita, mula sa Concepcion. Madalas gamitin sa matatandang Pilipina bilang affectionate na tawag. Dadang o Daday, mula sa Abelarda, Brigida, Candida. Isang sweet na palayaw sa madalas marinig sa mga lolang Pilipina. Dodong o Doy, mula sa Abelardo, Diosdado o Leonardo. Sa Visayas at Mindanao, napaka-common ng Dodong bilang palayaw sa mga batang lalaki. Dolpo, mula sa Rodolfo. Isang masayang bersyon ng pangalang Rodolfo, madalas marinig sa matandang Pilipino. Encar, mula sa Encarnacion. Isang klasikong palayaw para sa mga babaeng Encarnacion na nangangahulugang Encarnacion. Goryo o Goying, mula sa Gregorio. Isa sa pinaka-iconic na palayaw sa Pilipinas, ginagamit pa rin hanggang ngayon. Imo o Moy, mula sa Felicissimo, Geronimo o Guillermo. Isang tipikal na palayaw sa mga lalaking may pangalan na nagtatapos sa mo. Inyang, mula sa Herminia. Mas lumalambot at nagiging affectionate ang tunog ng pangalan kapag ginagawang Inyang. Ipe, mula sa Felipe. Mas maikli at mabilis bigkasin kaysa sa buong pangalang Felipe. Ipyon, mula sa Concepcion. Madalas marinig sa mga matatandang babae sa probinsya. Isang, mula sa Felisa. Simple ngunit cute na palayaw para sa mga Felisa. Huling, mula sa Julio. Karaniwang ginagamit sa probinsya bilang affectionate na tawag sa mga Julio. Kadyo, mula sa Leocadio. Minsan nagiging Kadyo o Kadyong, depende sa dialect na nagsasalita. Lumen, mula sa Iluminada. Isang eleganteng palayaw na nangangahulugang liwanag sa Espanyol. Lupe o Lupita, mula sa Guadalupe. Popular na palayaw sa mga babaeng may pangalang Guadalupe, lalo na sa Luzon. Manoy, mula sa Manolo o Manuel. Sa Visayas at Bicol, ginagamit ito bilang respeto sa mas nakakatandang kapatid na lalaki. Mena, mula sa Filomena. Karaniwan itong ginagamit bilang affectionate na tawag sa mga Filomena.
Monching mula sa Ramon, masaya at mas madaling bigkasin kaysa sa buong pangalan. Narding o Nardo mula sa Leonardo, isang old school na palayaw na madalas marinig sa matatandang Pilipino. At Tuning mula sa Antonio, isa pang bersyon ng Tonyo na mas may matradisyonal na tunog. Ilan lamang ito sa mga tradisyonal na palayaw ng ating mga lolo at lola, magulang at kahit na tayo mismo. Mayroon ba kayong kapamilyang may ganitong palayaw? O ikaw mismo, ano ang palayaw mo? I-share mo sa comment section at alamin natin kung bakit ito ang inyong tawag. Huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas maraming kaalaman tungkol sa ating kultura.